Hindi naman makapagdiwang ang pamilya ng iba pang bihag ng Hamas. Nasa higit 200 pa ang hindi pinakakawalan. Pinaniniwalaang kasama dyan ang isa pang nawawalang Pilipina, ang 60 taong gulang na si Noralyn Babadilla. Sa puntong ito, makakausap natin ang pamangkin ni Noralyn na si Karina Babadilla Alon, isa ring housekeeper sa Israel. Magandang tanghali mula dito sa Pilipinas, Karina.
Hello po, Ma'am Cheryl.
Opo, kamusta po kayo?
Okay naman po. Kailangan po ipagpatuloy ang buhay.
Abay, wala ho ba tayong balak na umuwi?
Eh, para po sa akin, eh, hindi po muna dahil okay naman po ang aking sitwasyon dito. Malayo na, medyo malayo naman po kami sa Gaza.
Opo.
Tsaka hindi ko naman po pwedeng iwanan din ang asawa ko dito. Kaya konting tiis po muna at sakripisyo.
At that's good to know na okay po kayo, pero pag-usapan po natin ang inyong auntie, ano no po? Ayon po sa Embahada ng Pilipinas sa Israel, hindi pa po nila makumpirma yung kinaroroonan ni Noralyn. Pero paano ho kayo nakumbinsi na isa siya sa nadukot ng Hamas?
Ay gawa ho ng nagbigay po ang kapatid niya, yung pinsan ko, ng DNA samples. Eh hindi naman po ma-identify doon po sa mga nakitang mga dead bodies. Kaya alam po namin, siya po ay isa sa captives doon ng mga Hamas. At isa pa po ay may nag-confirm po sa pinsan ko doon sa kapatid na si Exo na hostage nga daw po siya. Kaya malakas po ang loob namin at umaasa po kami nandoon siya sa Gaza.
Okay. Ito pong, Karina, itong detalye na nakukuha nyo ay mula sa kaibigan ni Noralyn? O kapatid?
Kapatid po niya.
Kapatid.
Siya po ang mayroon pong contact sa Embahada ng Pilipinas. Minsan po, nakausap ko rin po ang isa sa embassy, pero wala rin po namang masabi. Kaya doon na lang po ako. Kasi po yung kapatid nung tiya ko, yung pinsan ko, may connection po siya sa mga IDF at sa mga pulis ng Israel.
At, okay, yung kapatid ni Noralyn ay nandyan din sa Israel.
Opo.
At yung kanyang mga nakukuhang detalye ay mula sa Israeli authorities?
Opo, sa IDF at saka po sa mga pulis. Meron po siyang contact.
At ang sinasabi niyo po ay sinabi na posible ngang, or isa siya sa mga nabihag. Kinonfirm po nila yon?
Opo. Oho.
Pero ano ang last na communication, Karina, ng pamilya ninyo kay Noralyn bago siya mawala?
Ako po kasi noong October 6 po, eh niyayaya pa niya po ako na pumunta doon po sa Kibbutz Nirim kasi po meron doong selebrasyon. Eh hindi po ako sumama dahil invited din po ako ng kaibigan ko sa Ashkelon noon din pong Friday. Kaso hindi na po talaga ako sumama dahil hindi ko po alam kung bakit nag-alanganin akong umalis. Eh, noong pong October 7 naman ng umaga, na nanggising po sa amin ang siren, eh nakachat ko po ang tiya ko ng October 7 ng alas 7 po muna. Tapos sinabi niya, meron ng boom, boom, boom. Yun ang sabi niya. Tapos alas 8 po, nagchat uli ako, ay hindi na po siya sumagot hanggang sa ngayon. Yun po ang huli namin komunikasyon.
Yun po yung sa inyo.
Nakapag-chat pa po siya noong, ano po?
Go ahead po. Go ahead, Karina.
Nakapag-chat pa po siya ng alas 7 ng umaga ng October 7.
Oo. Yan na sa'yo. Yung kapatid niya ni Noralyn, kailan daw ang huli nilang communication?
Noon po ding October 7, nakalimutan ko lang po ang oras na ang huli pong chat sa kanya ay baka hindi kami makauwi. Yun po ang sabi niya.
Pero wala na. Wala nang naging iba pang mensahe after that.
Wala na po. Tapos contact po kami ng contact, tawag kami ng tawag, ano na po, unattended yung telepono niya. Hanggang sa yung po mga Facebook, sa Facebook account namin, ay deactivated na po ang kanyang Facebook account. Talagang as in block po, wala na talaga. Hanggang sa ngayon.
Karina, sabi ng DFA, kung hindi nadukot si Noralyn, posibleng kasama siya sa hindi pa matukoy na bangkay. Ano ang reaksyon niyo on this?
Ay, hindi po. Hindi po. Nandun po siya sa Gaza. Kasi nagbigay na po ng ilang DNA samples yung kapatid, eh wala naman po eh. Tsaka talaga po, alam po namin buhay siya. Nandoon siya sa Gaza. Kaya dito pong ilang araw na nagre-release sila, talaga pong inaabangan namin. At umaasa po kami na siya makakalabas ngayong linggong ito. Kasi po parang nadagdagan po ang araw ng pagre-release ng Hamas sa mga hostages.
Si Jimmy Pacheco ay nakalaya na. Ano yung naramdaman nyo nung narinig nyo na isa sa dalawang ang kababayan na hinahanap pa ay nakalaya?
Ay siyempre ho, ay kami ay tuwang-tuwa kahit nga po ang mga Israeli na nakikita namin na lumalabas, lalo na po yung mga bata at matatanda, talagang napapaiyak po, lalo na po ako na kahit sabi ko nga po, kahit hindi po namin kaano-ano, Eh, iba po yung pakiramdam na makikita mo yung mga tao na napalaya nila, na nakalabas.
Walang Walang nakitang kababayan.
Eh, iba po ang pakiramdam, di lalo na po kung tiya ko ang lalabas doon. Talagang inaabangan ko po. Nung isang gabi nga po, ang alas 12 ng alauna dito, inabangan po namin talaga. Kasi na-delayed nga po ang pag-release nila. Talagang nag-abang ako, nakaharap ako sa TV, nakahanda yung telepono ko kasi po yung mga dadaan ng mga sasakyan ng Red Cross, baka po isa siya doon na nakaupo at nakasakay para makalabas ng Gaza. Kaso wala po eh, kaya nakakapanlumo, nakakasama ng loob, pero umaasa po ako kami na lalabas siya as soon as talagang lalabas siya sa lalong madaling panahon. Yun po ang aming iniisip na lang at pinagdarasal.
Karina, marami pa, ano, na inaasahan na I think around 200 pa na hostages ang sinasabing hawak ng Hamas. Pero ang according sa ating DFA ay kung kwento ni Jimmy ang pagbabatayan ay wala siyang nakitang iba pang Pilipino na sa mga hostage. Ito ba'y nakarating na sa inyo?
Eh, hindi ko po alam eh, kasi meron, alam niyo naman po dito, alam niyo naman po ang mga tao pag may mga nagkukwentuhan sa nung nagkakalat po. Kasi po may nakarating po naman sa akin na meron daw pong nagkukwentuhan ng mga Pilipina sa bus na nagkwento yung si Pacheco na nandun, may isa pa raw pong Pilipina na naiwan doon. Kaya hindi po kami naniniwala o siyempre maniniwala po ako lalo na dahil ang pagkakakwento po sa akin, ay tiya mo ba yung si Noralyn Babadilla? Sabi ko, oo, yun nga. Eh, yun ang sinasabi ni Pacheco na ano eh, na may naiwan pa doong isang Pinay, si Ate Nora, ganyan-ganyan. Kaya hindi ko po alam eh kung ano po talaga ang totoo kasi alam niyo naman po ang mga bali-balita. Kaya talagang, siyempre po, matutuwa kami.
At
Ipagkakalat ko sa kamag-anak ko na nandun ang tiya ko. Pero talagang nandun po siya, yun po ang alam namin. Tsaka kinonfirm din po naman kasi sa kapatid niya eh, na nandoon hostage nga po siya.
At syempre, Karina, yun.
Baka lang po hindi sa dami.
'Di ba, Karina, yun ang gusto nating panghawakan na kwento.
Ano po? Kaya talaga pong naghihintay kami, talagang nakaabang kami. Kaya yun nga pong post ko sa Facebook, eh ano eh, sabi ko, "Tiya, see you soon. Baka mamaya kasama ka na." Tapos kagabi hindi naman siya kasama uli. Kaya ang sabi ko, konting tiyaga pa lamang, konting tiis pa, magkikita rin. Alam ko po nandoon siya, alam po namin nandoon siya.
Dito po ba sa Pilipinas ay sino po ang naiwang pamilya po ni Noralyn?
Yung pong anak niya. Saka yung pong mga kamag-anak namin. Kasi kamag-anak ko naman po talaga siya eh. Kaya marami naman po sa amin pamilya talaga. Mga kapatid niya. Sa side po ng nanay ko po siya kamag-anak.
And so far po, yung huling pakikipag-ugnayan sa ating embahada, ano po ang sabi nila sa inyo?
Eh, yung pong nakausap ko po dati, bago pa lang po nangyari yung giyera, eh, wala pa po silang alam. Ang sabi lang po, tatawag po kami sa inyo. Eh, hanggang ngayon naman po, hindi naman po natawag. Kaya nakikibalita na lang po ako doon sa pinsan ko, doon sa kapatid ng tiya.
Matapos nga po itong nangyari sa iyong tiyahin, sabi niyo kanina wala kayong balak pero sumagi ba sa isip mo na umuwi na?
Eh, hindi po. Kasi dito po sa lugar namin, eh, medyo malayo po kasi. Tsaka noong hindi po ako nakaranas dito sa amin ng lagi yung araw-araw na may siren. Kaya siguro po hindi ko na... Gustuhin ko man pong umuwi, eh hindi ko po pinaplano. Kasi may plano po talaga ako umuwi eh, sa banda-banda pa riyan. Pero dahil po sa nangyayaring ito, eh, okay naman po eh, dito.
Karina, maraming salamat sa inyong oras at katulad ng inyong pamilya, ang ating mga kababayan dito sa Pilipinas ay patuloy na nagdarasal na kasama si Noralyn sa mga susunod na pakakawala ng mga hostage ng Hamas.
Salamat po, Ma'am Cheryl.
Mag-iingat kayo dyan. Maraming salamat, Karina Babadilla Alon, na isang housekeeper sa Israel at pamangkin ni Noralyn Babadilla. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.